So ngayon nga mga idol ay bubutasin na natin to. So isang magandang araw sa inyo. So steel deck. Ito yung ating junction box. May tali itong tie wire dito para hindi umangat yung ating junction box dun sa taas. So maganda sana dito kung meron kayong hole saw na ten centimeters yung lapad para dun pa lang sa taas ay uh, mabutasan na. So dahil ito lang butas na to, yung hole saw na di uno, yun na yung available natin. Yun na lang ginawa natin pangbutas. Binutasan natin to para hindi umistak yung ano, yung katas ng halo dito, para hindi papasok sa ating P V C. So ngayon ay puputulin natin tong alambre. Then katingan natin ng grinder ayon sa hugis ng junction box. So hindi na ta hindi na sana tayo mag ano, magbubutas ngayon kung nabutasan na natin doon sa taas. Wala eh, wala tayong hole saw na ten centimeters yung lapad para isang trabaho na sana. So kung makapag-layout kayo ng steel deck, so mas mainam na bumili na kayo ng hole saw na medyo malaki, no, para butasan nyo na yung steel deck, then salpak yung junction box para pagtapos ng buhos wala na kayong abalahin pa dito. Itong akin, no choice ako dahil yun lang yung available kong hole saw. Medyo may kamahalan eh kasi yung hole saw na yun na ten centimeters yung ano niya, laki. So ang technique niya para masundan natin yung guide ng junction box. Ito yung junction box natin na isa. Sasalpak natin dito. Then mamarkingan natin gamit itong pentel pen. Putulin muna natin to. So yung iba, ang ginagawang ano dito, pang patibay sa junction box dun sa taas para hindi umangat, is yung uh, tek screw, no, na D three. So bubutasan nila dun sa taas, kakapit dito yung tek screw sa steel deck. So hindi na yung basta-bastang aangat yung ating junction box. So dahil tayo ay medyo tipiran, yan, G I tie wire lang ginamit nating ano, panglock niya dito sa ilalim para hindi umangat yung junction box. Diskarte na lang yan kung saan tayo makakatipid.
Mamarkingan, ayan. Yan yung susundan natin ngayon ng grinder. Butasan natin yan. Katingan natin. Yon, before natin matkatingan, no? Galing na natin to. Yon. Ayan. So, meron pa rin tirang mga buhos. Pero hindi papasok yan sa P V C natin dahil yung P V C natin meron niyang masking tape. Hindi na tayo gumamit ng P V C connector dyan. Sisikip kasi yung butas ng ano, P V C kapag may adapter. Goods na. Tanggalin na lang natin tong sobrang P V C.